Shoutout mga tol, at eto, muli po nating nakita ang Wish Bus dito sa may S M Bicutan. Ang bus na sikat na sikat sa buong mundo, ang Wish one oh seven point five. At eto nga po, tinatanong ko kay kuya kung pwede po ba tayong dumaan dito. Kaso hindi siya nag-agree kaya hindi tayo naglakas loob na dumaan dyan sa yan, yan daan na yan. Kaya nakipagsiksikan tayo dito mga kainspirasyon. Ayan o. So sa pagkakataon po na yan ay talagang nakikinig tayo dun sa napakagandang music na nanggagaling sa Wish Bus. Talagang grabe yung attraction kapag nandyan yung Wish Bus. Actually, ang dami po niyang nakatambay o nakaabang dun sa mga, uh, magpi-perform dun sa may harap mismo ng S M. Dun sa may hagdanan. Nandito lang po kami sa may ano, Wish Service Road kaya hindi kami makaobra. Pero yun, no, kung gustong gusto ko makita yung mga kumakanta, oh. Talagang tingin na tingin po ako dyan, oh. Ayan, oh. Ayan, pero naghihintay po kami dito na mag-go at kami mag, uh, right side. Pero grabe talaga yung attention. Agaw attention talaga ang Wish. Talagang napakasikat ng Wish. Kaya pangarap ng iba dyan na talagang makaakyat sa Wish Bus. Eh tayo kahit picture lang okay na. Pero mas maganda kung makakaakyat din po tayo. Siyempre, makapag-picture-picture tayo dun sa loob. Pero ayan yung sitwasyon naman po na nangyayari. Oh. Talaga namang, uh, napakasikat ng Wish. Wish one oh seven point five. Salamat.